Silipin naman natin kung paano ipinagdiwang ng isang kilalang Chinese school sa bansa ang Chinese New Year o Lunar New Year. Gaano kaya kahalaga ang pagdiriwang na ito sa kanila? Let's watch this!
It's Lunar New Year, kaya bati namin sa inyo ay Gong Xi Fa Cai. Ang Lunar New Year ay ipinagdiriwang ng ilang bansa tulad ng Korea, Vietnam, Singapore, Malaysia, Indonesia, Pilipinas at China. At dito nga sa bansa, matatagpuan ang pinakamatagal na Chinatown sa mundo at yan ay ang Binondo. Kaya naman malaking tradisyon na ang pagdiriwang ng Lunar New Year sa bansa. At dito sa isang Filipino-Chinese school sa Manila ay naging maingay at masigla ang pagdiriwang, kung saan nakasuot ng matingkad na pulang kasuotan ang mga kabataan at itinampok ang iba't ibang kultural na pagtatanghal.
This celebration actually uh, is very important for us mga Chinese Filipino kasi it augurs not only ang roots namin or traditions as Chinoys, uh, Chinese Filipino, but also at the same time, it brings um, the traditions, our culture, our arts from China to the Philippines. And siyempre, being Filipinos na by, by our blood, by our heart, uh, we also want to maintain yung traditions namin pero uh, inculcating it with the Filipino culture already.
Nagkaroon ng Dragon at Lion Dance, Cultural Dance Performance, Wushu Exhibition at Hanfu o Traditional Chinese Attire Fashion Show Competition. Makulay at magarbo ang Traditional Chinese Attire Competition na isinagawa ng grade school at junior high school.
Ang Hanfu attire po, kasi most of the migrants during the yung mga panahon ng mga grandparents namin came from the Fujian province. So we're looking at maintaining and preserving the culture na bina- dinala pa ng aming mga ancestors dito sa Pilipinas. Kaya kung napansin nyo sa fashion show natin, it's an uh, integration already of um, Chinese Hanfu, which is Fu- uh, Fujian in nature, and uh, integrating it to mainstream um, Filipino-Chinese uh, traditions already. Uh, from our history itself, we will know na malaki ang naging contribution ng uh, China sa pag-unlad ng ating bansa also.
Ang bagong taon ay nagpapahiwatig ng bagong buhay at naway mapuno ng pagpapala at makabuluhang bagay ang buhay ng bawat isa.